So, yan. Magandang magandang araw sa inyo mga kapatid. So, ayan si Mami. Nagluluto na ng breakfast. Oh. Tapos, nakaluto siya ng bagong sinaing. Mami, what's this? Ayun. Oh.
Um, egg fried rice.
Egg fried rice. Ayan. Tapos, hotdog! Pure Foods Tender Juicy Hot Dogs mga kapatid. Grabe. Ayan. Maraming salamat nga pala Merienda Corner. Diyan kami nakabili ng Pure Foods Hotdog. At saka ano pa lulutuin mo, Mami?
Tuyo.
<laughs> Ayan, naka tuyo. Nakabili rin kami ng tuyo dito sa Merienda Corner. Ayan, grabe. Hotdog. Tapos, tuyo. Tapos, magandang asawa. Saan ka na? Uy, ano yan? Nagluto na rin ng itlog si Mami. Ayan, grabe. Oh. Sarap ng almusal namin ngayon. Yun, oh. Ganda ng araw ngayon mga kapatid. Ganda-ganda ng araw. Pero tingnan mo yung mga dahon dun. Oh. Naglalagas na yung mga dahon. Yun, wala na siyang dahon dun. Malapit na taglamig. Ayan. Ito na naman. Poproblemahin ko yan. <laughs> Kailangan magputol ng damo. Sa ano na yan? Sa Biyernes na. Putol tayo ng damo. Dami ko pang itatapon ng mga basura kasi gumawa tayo ng ano. So yan, binabaliktad-baliktad lang ni Mami yung hotdog para maluto sa loob. Frozen eh. At ang mga at ang mga bata, ayan oh. Station, Sophia, ready for breakfast? Hot dogs. Yes. So ayan, sa mga nagki-crave ng Pure Foods Tender Juicy Hotdog, ayan, Merienda Corner po tayo mga kapatid. Ayan, kay Ma'am Chin. Ayan, ang Merienda Corner. Ang dami kayo mabibili doon. Ayan. Ayan si Mami. Hotdog, itlog, fried rice, tuyo, kanin na mainit. Magandang asawa na tagluluto sa umaga. Ay, napakasarap. So, ayan, niluluto na rin ni Mami yung tuyo. Uy, almusal namin. Sarap. Tuyo-tuyo ni Mami. So, yan no, ang aming breakfast. Fried rice, itlog, hotdog, tender juicy, tuyo, plain rice.
You want some fried rice or plain rice?
You get daddy's ketchup, anak. Ayan ang aming almusal. Si Mami. Salamat, Mami.
Welcome.
Ayan, si Tasty. Yan, nangunguna. Oh. Uy, slow it down. <laughs> Are you hungry?
Yeah.
Yeah. <laughs> Gutom na raw siya. Oo, anak ko, anak.
What's this?
Ayan.
Smell.
Ano yung aming almusal?
Go and get some water.
Tuyo! Ang sarap-sarap.
Okay.
Fried rice kay mami.
Get water for all of us.
Almusal namin from Merienda Corner.
Sausage?
Hotdog tuyo. Sarap.
No.
You have a sausage.
Ba talaga yung Pure Foods Tender Juicy Hotdog, anak, no? Is it nice?
Yeah.
Ayan, nakakarami siyang hotdog eh.
Me.
Sophia, do you like the Pure Foods Tender Juicy Hotdog?
Yeah.
Ayan. Napasarap yung mga anak ko sa hotdog ah. Kailangan pa umorder lalo. <laughs>